Dito po may mga punda po rito ng ano, sa mga Cotton po siya.
Cotton siya.
Ayan, meron po dito iba't ibang mga design po ng bedsheets, single hanggang queen size. Dito lamang po yan sa Taytay Grand Tiangge.
Sa may Limpas Beddings. Available size.
Lempas Beddings. Ayan, sa mga naghahanap ng mga ano, ito mga punda nila oh.
Ganda siya. Mga cotton.
Maganda po ang tela nito.
Malambutan.
Nakabili na rin po kami dati dito ng mga bedsheet po. Tsaka ng mga punda po. May mga iba't iba po yan. Design po. Ang palatandaan po niyan dito, malapit po siya dito sa ano, tapat ng EMF, stall number 639. Mga iba't ibang klase ng ano sila, ng bedsheets po. May mga iba't ibang klaseng design. Yan, sa mga naghahanap po. Maganda po ang tela nila dito.
Ganun yung ano. Di ba dapat meron yung mga miyembro doon? Sabi ito.
Kailangan yung marami kang
Kailangan Kasi pag hindi ka na bumili ng
This is stall number 639. Taytay Grand Tiangge.
Dalawang bayaw ko pagka.